In today's video, ipapakita namin kung paano gumawa ng simple opt-in funnel sa GoHighLevel at walang kailangan na coding. Hi guys! Ako si Ashley at kung coach ka, service provider o kakasimula mo palang gumawa ng unang offer mo online, ang pag-set up ng first opt-in funnel mo ay isang malaking step para palaguin ang audience mo at gawing lead sa mga visitors. I'm gonna show you step by step kung paano gumawa ng funnel from start to finish at sa dulo ng video magkakaroon ka ng working funnel na nagka-capture ng emails at nagdadagdag ng tao sa mundo mo, even while you sleep. Let's get into it. Bago tayo magsimula, pag-usapan natin kung ano talaga ang opt-in funnel at bakit isa ito sa pinakamahalagang bahagi ng online business mo. Ang opt-in funnel ay isang simpleng two-step process para makuha ang contact info ng isang tao in exchange for something valuable. Pwede itong free guide, checklist, training video, o kahit discount code. It usually looks like this. May landing page na may form, isang thank you page na nagko-confirm ng submission, tapos may email na nagpapadala sa kanila ng lead magnet o kung ano man ang ino-offer mo, and that's it. Baka marinig mo yung salitang funnel at isipin mo kailangan ng komplikadong setup nito na may upsells at automation. Pero sa core lang, ang funnel ay simpleng path lang. One clear action, one clear offer. Bakit mahalaga yon? Kasi kung hindi ka nangongolekta ng emails, ang dami mong opportunity na nasasayang. Maganda ang social media pero hindi mo pagmamayari yung followers mo. An opt-in funnel gives you a way to stay connected with potential clients, share value, and sell your offers on your terms. Kapag sinama mo sa GoHighLevel, ang dali lang gumawa. Kahit first time mo palang mag-set up ng funnel, para sa context, ang GoHighLevel ay all-in-one marketing platform para sa coaches, service providers, at small business owners. Pwede kang gumawa ng websites, funnels, landing pages, email campaigns, automations, and so much more, all without needing a bunch of different tools. Ang pinakamalaking reason why so many people and business owners love it dahil lahat ng kailangan mo nasa isang lugar lang. And the best part is, hindi mo kailangan magsulat ng kahit isang linya ng code. Everything works with drag and drop tools and easy integrations, which is why it's perfect for beginners. Okay, simulan na natin ang walkthrough. Kung gusto mong sabayan, gamitin mo yung exclusive link namin sa baba. Pwede ka rin makakuha ng extended free trial gamit yung link namin. Kailangan mo lang i-click at makakuha ka ng 30-day free trial imbes na yung regular na 14-day, pwede ka kagad magsimula. Tapos ilagay mo yung information mo tulad ng company name, full name, email address, and phone number. Hingiin din yung credit card mo, huwag kang mag-alala, hindi ito sisingilin, kailangan lang naka-on file. Pagpasok mo, ganito yung itsura ng dashboard. Ito yung agency dashboard. Ang gagawin natin ngayon ay mag-switch at gumawa ng sub-account. Kailangan mo lang punan yung ilang information. Ngayon, pasok na tayo sa bagong sub-account na ginawa natin. Punta tayo sa site section, tapos nandito na rin tayo sa funnel. Gagawa tayo ng bagong funnel gamit ang Funnel AI. Ilalagay natin yung pangalan ng business, tapos pipiliin ang industry, generate more leads, friendly. Pwede ka rin magdagdag ng tone tulad ng professional o inspirational. Gawin natin inspirational, tapos i-click natin ang generate.
Now that it has automatically generated it for us, pwede na natin i-edit para maging kahit anong gusto natin. Alam ko, medyo parang buong website pa ito ngayon, pero kung ayaw mo munang gumawa ng buong website, pwede mong tanggalin lahat ng naiwan mo sa isang page. Tanggalin yung header para single page lang siya at walang links papunta sa iba, bukod lang sign up para sa free lead magnet mo. Obviously, we want to change our wording right here para maging something like, take the first step into the healthiest, your free lead magnet. Sa funnel na to, kailangan natin mag-add ng form. May built-in form dito ngayon, pero syempre, pwede rin tayong gumawa ng sarili nating form. Ipinapakita ko lang muna yung first step. Because this first landing page is the first step, we do need to create a form that works and fits here, which we can do, so we're just gonna save that for now. Punta tayo sa form action, punta tayo sa form section at gumawa ng bagong form gamit ang template. Ang dami nilang cute na options dito. Pwede mo tong i-embed sa unang landing page mo. Okay, marami dito at kung gusto mo lang kunin ng mga tao ang email para sa free lead magnet, hindi mo kailangan lahat ng to. I-delete natin yung karamihan. Gusto ko lang ipakita na cute ang mga templates nila pero pwede ka rin pumili ng template na mas simple kung gusto mo. Para sa part 2, iiwan natin yung full name, email, and phone number. Pwede mo rin palitan yung header para swak sa'yo. Sa styles, pwedeng i-adjust yung fields. Pwede rin tanggalin muna para simple lang yung form. Ganun pa rin, maiiwan yung background at syempre pwede mong baguhin yung colors, fonts, etc. Pero baguhin muna natin ito sa Healthiest You Lead Magnet, okay? Nagbibigay ka ng free guide or something like that. Tapos babalik tayo at ngayon nakasave na yung form. Punta tayo sa funnels at i-edit natin to para yung form ay yung Healthiest You Lead Magnet. Siyempre, habang pinapakita ko sa'yo step by step, gusto mo siguraduhin na lahat ay aligned and cohesive at tugma ang mga colors. You definitely don't wanna skip that. Para makatipid ng oras, pinapakita ko lang kung saan mo pwedeng gawin yon. Dito, pwede mong palitan yung colors, link colors, typography, lahat. Siyempre, gusto mo rin palitan yung background, pwede mag-search sa Unsplash at piliin yung image na gusto mo. Ngayon, tatanggalin natin yung extra button kasi yung form submission lang ang kailangan. Perfect, save na natin. Tatanggalin din natin yung ibang elements para eksakto yung gusto natin. Walang ibang distractions. Gusto natin punan nila yung form para makuha natin yung email nila. Click save, and we've got that done. Now, we're gonna add a next step. Ito yung thank you page step. Gagawa tayo ng blank page at itatitle lang natin na thank you. Pwedeng simple lang gaya ng thank you, check your email for instant access to your free guide. Kung gusto mo, sa thank you page, pwede ka rin mag-add ng something like, interested in learning more about one-to-one coaching, book a call now. Pwede mo rin yan i-add bilang step. I-save lang natin yan. Siyempre, update natin yung fonts, colors, etc. Ganito gumagana yung funnels. Ngayon, punta na tayo sa next step.
Imbes na automatic na mag-a-appear yung thank you page, gusto natin na mapunta sila sa next step pagkatapos nila isubmit yung form. Kaya meron tayong step 1, tapos step 2, at yung thank you page. Ganun lang. Yun lang yung funnel mo. Step 1, landing page. Step 2, thank you page. Kung gusto natin mag-add ng workflow, pwede tayong gumawa from scratch. Create a new trigger, form submitted. Okay, yung form na pipiliin natin ay yung Healthiest You Lead Magnet. Yes, save trigger. Tapos pwede nating i-decide kung anong susunod na gagawin. Pwede tayong gumawa ng contact, i-update yung contact, mag-add ng tag, o baka gusto lang natin gumawa ng contact gamit yung first name para mapunta sa CRM mo. Pwede rin mag-send ng email tapos i-customize mo. Halimbawa, here is your free guide. Excited ako na matry mo na to. Pwede mo tong i-reply dito with any wins o aha moments. Kung gusto mo rin matuto tungkol sa one-to-one coaching, pwede tayong mag-add ng CTA. From name, Ash, from email, okay, subject pwede, your free guide o what to expect, and then save na natin. Mula dito, pwede ka rin gumawa ng full workflow kung gusto mo. So, ulitin natin, ang funnel ay step 1, form nila, punuin nila to, step 2, thank you page. Pwede ka rin mag-add ng click here to book a one-to-one call o click here to set up a free strategy call para makita kung fit ka sa one-to-one coaching. Tapos, meron din tayong workflow. Pag-submit nila ng form, automatic sila makakatanggap ng email na may lead magnet. Yung freebie na pinangako mo, kita mo, ang bilis ng gawin. Super simple setup. At GoHighLevel ang nagpapadali talaga nito. Gusto ko lang ipakita sa'yo yung iba't ibang plans at presyo para aware ka. Pag natapos yung extended free trial, pwede ka rin makatipid ng 20% kung pipiliin mo yung annual plans. May starter, unlimited, at SaaS Pro sila. Ang starter plan ay $97 per month, unlimited ay $297, at SaaS Pro ay $497. Basic difference, sa starter, meron ka lahat ng kailangan. Ang pinagkaiba lang ng starter at unlimited ay yung basic API access, unlimited sub-accounts, and branded desktop app. Kaya meron kang control sa look and feel ng platform. Sa SaaS Pro, kasama lahat ng unlimited pero may SaaS mode, auto sub-account creation, rebuilding na may option mag-set ng sariling markup, rebuilding sa Conversation AI at full API access. Pati na rin pwede kang makasave ng 20% kung annual plan ang pipiliin mo. Pero kung gusto mo magsimula sa extended free trial, 30 days instead of 14, gamitin mo yung exclusive link namin sa baba. So, worth it ba ang GoHighLevel para sa'yo?
Kung nagsisimula ka pa lang sa business at gusto mo makabuo agad ng audience nang hindi kailangan pagsamasamahin ng kung ano-anong tools, worth it ang GoHighLevel. Pwede gumawa ng opt-ins, sales pages, email sequences, pati booking flows sa isang dashboard lang. Kahit ilang key funnels lang ang gamitin mo sa simula, it's gonna grow with you as your business expands, and that makes it a smart long-term move.
Alam ko nakaka-overwhelm talaga ang tech kapag nagsisimula ka pa lang, lalo na kung ang goal mo ay ibahagi yung passion mo, tulungan ng mga tao at palaguin ang business mo. Pero tools tulad ng GoHighLevel, kaya mong gumawa ng real systems without hiring a developer or spending weeks learning code.
If you wanna try it out, nandun yung link sa baba. This channel is dedicated to helping you build smart, simple websites and systems that support your goals kahit nagsisimula ka pa lang. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe sa channel at mag-iwan ng questions o comments sa baba. Gusto naming makarinig mula sa inyo. So thank you so much for watching and I'll catch you in the next video.